Matapos inanunsyo ang petsa ng pagpapalabas at i-upload ang teaser ng horror comedy Hollywood film debut ni Liza Soberano na Lisa Frankenstein, na pinagbibidahan nina Kathryn Newton at Cole Sprouse. Ayon sa mga ulat, gaganap si Liza Soberano bilang stepsister ni Newton sa pelikula. Isang teaser ng pelikula ang na-upload sa Instagram page ng Focus Features at Lisa Frankenstein Film noong October fourteen. It's Giving on Living Lisa Frankenstein only in theaters two nine twenty-four. Written by Diablo Cody and directed by at Zelda Williams, mababasa sa caption. Ayon sa opisyal na social media account ng pelikula, ang pelikula ay nakatakdang ipalabas sa February nine, twenty twenty-four. Kamakailan ang unang trailer nito ay pumatok sa internet at hinangaan ng mga netizens. Si Liza ay lumabas ng maaga sa trailer bilang karakter na Taffy, na nagpapakita ng kanyang karakter na nawirduhan sa karakter ni Kathryn Newton na si Lisa habang sila ay magkasama sa isang kotse. Gayunpaman, wala pang balita tungkol sa pagpapalabas nito sa Philippine cinema o kung ito ay mapapanood sa bansa. Unang inanunsyo ang casting ni Liza Soberano noong August. Ibinahagi ng aktres sa social media noong September na natapos na nila ang paggawa ng pelikula.